Alas 11 na po ng umaga, mga kalaki. At syempre, bago tayo mag-lunch at sa mga magla-lunch po dyan, ngayon pong June 28, ito na po, mga kalaki, ang mga magagandang tips para po sa mga tataya dyan ng 6-digit lucky numbers ng Pilipinas at ng abroad, mga kalaki. Abay, ito po ang magagandang sumada na ginawa ko para po sa inyo. Kung ibig mo ang aming mga lucky numbers, manood ka, mag-stay ka lang dyan, pakinggan mo ang lucky numbers, ilista mo. Kung ayaw mo, pwede mong lagpasan. Marami kang ibang mapapanood na vlog. Kaya kung ikaw ay aming followers, kung ready ka na na kunin ang aming mga lucky numbers, ibibigay ko na po sa iyo agad-agad. Kaya ready ka na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po, mga kalaki, at syempre po iko-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng 3-digit lucky numbers. Balik taya po sila ng mga nakaraan. Congratulations po. Mananalo ulit tayo, mas malaking biyaya na po yan. Claim it, mga kalaki. Manifesting. Mananalo tayo, mananalo tayo, mananalo tayo. Okay? At syempre ito na po, mga kalaki, ang ating lucky numbers. Kunin mo na mga listahan mo. Umpisahan ko po sa 10-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 29, number 36, number 28, number 51, number 53, number 66, number 32, number 24, number 18, at number 12. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 9, number 24, number 33, number 36, number 18, number 12, number 15, at number 35. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ang ating 7-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang 7-digit lucky numbers abroad. Number 5, number 21, number 28, number 33, number 36, number 10, at number 17. At syempre po, mga kalaki, isunod na po natin ating 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ito na po, or 1 to 25. Kunin mo na. Number 7, number 18, number 22, number 25, number 5, at number 3. At ito na rin po, mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers 0 to 9. Kunin nyo na rin po, ilista nyo na. Number 2, number 6, number 1, number 5, number 8, at number 0. Okay, mga kalaki, ito na rin po, isusunod ko na po ang 5-digit lucky numbers abroad. Ang 5-digit lucky numbers abroad mo ay number 27, number 34, number 38, number 23, at number 19. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Pwede na po yan alagaan ng 3 days bago nyo po palitan. At syempre, bago ko po ibigay ang lucky numbers ng Lotto <coughs> Pilipinas, mga kalaki, abay dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na wait, iinom lang po ako at ako'y nasa mid.
Sino kayo nakaalala sa akin? Ang dami-dami nakakaalala sa akin kasi ang dami-dami nang hihingi ng lucky numbers. Hindi ko kayo mabasa lahat, libo-libo po mga nagko-comment, pasensya na po. Kung mabasa ko, naku po, napakaswerte mo, tabigyan kita ng lucky numbers. Pero okay mag-alala, nagbabasa po ako lagi yan. Pag may time po ako, katulad niyan, walang bumibili, nagbablog ako. Pag wala, nagbabasa ako ng comments, nagre-reply ako. Okay? Para po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, hanapin niyo po ako sa Facebook, i-search niyo po Red Parunquin. At ito po ang gamit kong account ngayon na merong 78,000 followers. Kasama ko po si Lola Carmen at syempre po Aris Gatchalian. Ayun po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 17,000 followers at syempre po TikTok na merong 426,000 followers. Ay po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko po kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo. At tandaan niyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin 3 days po bago po natin palitan, hindi po agad binibitawan. Okay? Ang lucky numbers namin libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po, private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng. O, di ba? Kapag sinubukan mo ang aming private consultation, malay mo naman, isa ka sa mapalad naming mapanalo at maipost namin sa aming Facebook page na mapasama ka sa Book of Winner namin, no ba? Sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa amin, okay? Kami po rito, araw-araw po nakakapagpanalo yan. Nakikita nyo naman, nakapost po yan. Mga legit po yung account na yan, kahit i-chat nyo pa sila, talagang nanalo sila. Hindi ko po malalaman na nanalo ka kung hindi po ikaw ang magsasabi, kaya legit po yan. Wala po itong pilitan ha. Kaya sa mga interesado dyan, kapag sumali ka sa private consultation, bibigyan kita ng 2-digit, 3-digit, 4-digit, 5-digit, 6-digit, 7-digit. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Message ka na po at bibigyan pa kita ng discount para makasali ka ngayon June, July at August kasi 3 months po yan. Okay, ituloy na po natin. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Kunin mo na 642, number 36, number 25, number 15, number 20, number 42 at number 9. At ito naman po ang 645, number 11, number 36, number 38, number 40, number 14, at number 23. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649. Kunin mo na mga kalaki. Number 38, number 43, number 16, number 24, number 27, at number 5. At ito rin po ang 655 6-digit lucky numbers mga kalaki. Kunin mo na. Number. Parang bigla akong kinilabutan ah. Hindi ko alam. Number 22, number 38, number 51, number 16, number 47, at number 3. At ito pong pinakalas mga kalaki, ang 6-digit lucky number 658. Hindi ko na patatagalin. Kunin mo na rin po mga kalaki. Number 48, number 18, number 19, number 25, number 23, at number 6. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers namin, aalagaan niyo po yan ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat uli, ang mga nagpapa-shoutout po. Tandaan niyo po, pag nagpa-shoutout kahit nakita ko, may libreng lucky numbers agad re-replyan kita, depende po sa hinihingi mo. Okay, ito po, si Kuya, si Sir Lester Peñaranda po ng, ayan, Baliwag, Bulacan. Hello, shout out po sa inyo dyan sa ating mga kalaki dyan sa Baliwag, Bulacan. Hello po at sa pamilya Peñaranda. Shout out po sa inyo, may lucky numbers ka kaagad. Ayan po. At ito naman po, happy happy birthday po kay Remedios Ladores ng, ayan po mga, ano po sila, mga nagtitinda po sila, mga vegetable vendors po sila dyan po sa may Umingan, Pangasinan. Ayan, shout out po sa inyo dyan. Mananalo tayo mga kalaki. Ma'am Remedios, may lucky numbers ka, bibigyan kita. Good luck.